Napadaan ako ulit sa event ni World Balance ng mga murang sapatos. At dahil holiday, napakadaming tao. Pero huwag kayong mag-alala, ten to fifteen minutes lang yung pila, makakapasok ka na. Naubos nga lang yung mga tigo one hundred at three fifty nila. Pero yung mga high-end at mga latest design, napakadami pa. May deliver pa nga mamaya eh, para sa mga pupunta bukas. At nag-range yung mga sapatos dito mula seven fifty hanggang one five lang. Sobrang quality na, ang popogi pa. Kaya hindi lang isang kinukuha nila eh.
Naka tatlo, tapos apat na tsinela.
Ay, talaga po, ang dami. Taga saan po kaya?
Litex.
Ah, malapit-lapit lang.
Eh, wala May ilalike ko yan.
Ingat po kayo, madam, ah.
Pasig po.
Ah, taga Pasig.
Ay, marami sa vlog mo.
Ah, talaga. Thank you.
At kahit wala ka pang budget, hindi ka dapat mag-alala. Kahit ilang box pa ang bill mo, si Salmon ang bahala sa'yo. Pwede kang mag-installment sa kanya. Kaya mas mae-enjoy mo ang pagsha-shopping mo dito. Kaya sa mga gustong humabol pa, pumunta ka lang sa Riverbanks Mall dito sa Marikina. At kapag nandito ka na, hanapin mo lang yung trend na nakaparada. Nasa likod niyan yung entrance. Kapag hindi holiday, di mo na kailangan pumila dahil maluwag naman dito. Naabutan ko nga itong magkakatrabaho. Mula pa sa Q C, marami rin silang nabili kaya sobrang happy.
Ah, shout out sa jowa ko, Risa Basaw. Andito na po ako sa vlog ni Mister Bigotilyo.
Ay, regalo na siya.
May regalo na ako sa'yo.
Pati rin to si ate, tiga Pasig pa. Apat na sapatos kagad ang binili niya, pang Zumba.
Ba?
Ah, pang Zumba. Nagsusumba ka pala, madam, ha? Sama ako dyan minsan.
Habang nag-i-intro nga ako sa vlog, lumapit to si Kuya Jonathan.
Paalam mo, sir.
Jonathan Mendoza, sir.
Si Sir Jonathan, nagbabiyahe ka?
Oo, nagbabiyahe ako. Birthday ko ngayon.
May one na, Labor Day, birthday ni Sir, ha?
Oo, Labor Day.
Sir Jonathan.
Regaluhan ko muna yung isang sarili ko kahit isang sapatos lang.
Birthday ni Sir Jonathan, bibili siya ng sapatos, regalo sa sarili niya. Kaya lang, ano?
Ang problema nga, sir, eh, oh. Natatakot nga ako kasi puro tagpipiso yung dala ko. Alkansya ko to eh.
Ang dami mo nga inipon, ano? Buti ka pa may ipon ka.
Kaya nga, sir.
Ano? Mabigat nga lang.
Hindi. Kaya nga eh.
Pero gusto nila yan, syempre may barya sila eh, no?
Oo nga eh. Kaso, Commonwealth.
Tiga saan ka ba, Sir Jonathan? Commonwealth. Happy birthday muna sa'yo, ha.
Pumupunta. <laughs> Thank you, sir.
Bibigyan na lang sana kitang gift check eh. Kaya lang di ko naman nadala.
Uh, okay lang yun, sir. Kaya naman to. Makabili na to ng isa. Pangbiyahe kasi, oh. Wasak na yung sapatos ko.
Ay, oo nga, no. <laughs> Pambiyahe.
Hmm? No, pangbiyahe ko, wasak na eh.
Wasak na.
Bossing.
Hinahanap pala niya yung dinikit kong pampaswerte. Kaso di niya na daw naabutan. Buti na lang malapit lang dito ang bahay ko kaya umuwi muna ako para kumuha, para may regalo tayo sa kanya.
Gift check at saka five hundred.
Oo nga, doon sa likod. <laughs> Ayan, oh.
Hinahanap ko ngayon eh. <laughs>
Ten seconds later.
Ayun, nagkita na naman tayo. Ang bilis mo kanina, sa labas ka lang, ha. Happy birthday sa'yo. Ah.
Thank you, thank you, thank you, sir.
Makakabili ka ng sapatos worth one five. Nasa mall.
Ah, sa mall. Bibili ko na to. Okay, thank you, sir, ah.
Ah. <laughs> Umuwi pa ako para makuha ko yan, ha.
Thank you, sir.
Dahil birthday mo eh.
Kasi binilang ko tong barya ko. Nasa ano lang to, yung tagpipiso, seven hundred plus. Yung taglilima, nasa two hundred plus lang yata. Kina nasa nine hundred.
Binasag mo pa yung ano mo?
Oo, oh, alkansya.
Binasag mo pa yung alkansya mo?
Oo. Oh, ano ko nga.
Nasa nine hundred tong barya mo.
Oo, oh, nine hundred ah.
Ayan, ah, may tig seven fifty dun, oh.
Yun na nga, tinitingnan ko nga doon, oh.
Ayan. seven hundred fifty. Ayan ah.
Hmm.
May sukli ka pa.
May sukli pa.
May sukli pa, tapos makakabili ka pa ng extra mong sapatos. Ayan.
Kaya nga.
Thank you. Ah.
Laking bagay.
Magkita tayo ulit ha.
Ah, yes, sir.
Mag-ingat sa pagdadrive. Ayan ah.
Kaya nga.